So yun mga hunters, ah, magkasama ulit kami ni Will. So manghuhuli ulit tayo ng mga alpas dito.
Ito guys, sa dating gapon talaga.
<laughs> So pupuntahan ulit natin mga hunters yung spot na pinuntahan namin ni Will. Kasi doon ma- medyo mga mababait yung alimukon. So yung mababait na alimukon doon mga hunters, hulihin natin para pag inalpasan natin, maging awais na sila, di na sila lalapit kapag merong ibang maghahunting sa kanila. So ayun mga hunters, abangan natin at mag-set up tayo ng mga alimukon natin. So ayun, papasok na kami mga hunters sa dito sa gubat. Ayan. So ito mga hunters, pinupuntahan namin. So hindi pa dito masyadong matao. Kaya yung mga hunter ditong iba, uh, nakakabuelo sila sa paghunting. So kaya ito ang pupunta natin mga hunters. Huhulihin natin dito yung mga ibang alimukon para madala natin kung saan sila pwedeng pakawalan at magiging ligtas sila mga hunters. So yan mga hunters, set up na po natin si Lixie. Yan.
So ayan mga hunters. So kahuli po tayo dito. Kadali dito si Lexi. Ayan. So ibababa siya mga hunters ni Will. So ayan o. Ayan yung huli niya mga hunters. Ayan. So bababa siya ni Will mga hunters.
So meron pang humuhuni dyan mga hunters sa ano, sa dulo. Titingnan pa natin baka lumapit pa yung isa mga hunters. Dahil dahil. Dahan-dahan mo. So medyo matagal lang mga hunters lumapit kanina. Anong ano yan, Will? Babae, lalaki? Babae ano?
Babae.
Babae ito mga hunters. So yan. Ah, lalaki, lalaki. Lalaki ito mga hunters na lumapit. Yan.
Dugo.
Lalaki pala ito mga hunters.
Tusok guys. Ay.
Tusok. Hindi mo. Hmm. So yan, babalik po namin to si Lexi mga hunters. At para makahuli ulit siya. Subo ka dyan, Will. Yan, yan. So yan. So ginagamitan lang pala namin ito mga hunters ng pana yan. Tali, yung tansi para mapapunta namin sa taas.
Tanggal ko. Ayan na. Ayan, may tinataas ulit ni Kuya yung ano. Ito yung huli namin guys. Ayan. Hmm? Yun na.
Yan, set number two mga hunters. Pangalawang setup po natin yan. Hunters, uh, na isa lang huli ni Lexi. Uh, so baka balik na lang kami sa susunod kasi tanghali na, uwi na kami. Uh, isa lang nahuli niya ngayon mga hunters. So okay lang kasi hindi naman tayo nasiruhan. So nakaisa rin tayo. Ayan, si Jewel.
Guys.
Makangagad.
So ayan, kukunin na namin mga hunters yung katihan natin kasi pagod na rin siya. Ayun mga hunters, oh. Makikita nyo na gano'n lang siya. Uh, lumaki na yung katawan. <laughs> Pagod na siya kakahuni mga hunters. So, pahingahan muna natin yung katihan natin kasi kawawa naman kung masyado siyang mapagod. So ayan mga hunters. At maraming maraming salamat po sa mga nanonood at nagla-like ng aking video saka nagko-comment. Maraming maraming salamat po sa inyo mga hunters.